Hello Pag-IBIG members, it's me, Angel. Welcome sa aking YouTube channel. Sa ating tutorial video for today, pag-uusapan po natin paano kapag nakapag-withdraw ka na ng 20 years or 240 months contributions with Pag-IBIG Fund, pwede mo pa bang ituloy ang contributions? May babasahin tayong comment, guys, tago na lang natin yung pangalan niya. Sabi niya, "Good AM po, ma'am. Ask ko lang po. Matagal na po akong member ng Pag-IBIG at na-withdraw ko na yung 20 years contributions or yung 240 months. Tapos, nag-start po ulit ako. At nakapag-loan ng 4,000. At nabayaran ko na po yung kalahati. May balance pa po ako sa aking loan. Ngayon po ay di na ako nakapaghulog kasi nawala na po ako ng trabaho kasi dialysis patient po ako. Tanong ko lang po, pwede ko pa ba ituloy sa paghulog yung contributions ko kahit wala na po akong work? Salamat." Yes po. Doon po sa mga Pag-IBIG members natin dyan na nakapag-withdraw na po ng 20 years ba, 15 years kay Pag-IBIG, no? Pwede nyo pa rin po i-continue ang contributions nyo with Pag-IBIG. Kahit pa po ngayon ay nawala na kayo ng trabaho, kagaya po sa nag-comment. Ang gawin nyo lang po, pumunta po kayo mismo sa Pag-IBIG branch, mag-update kayo ng inyong membership status from employed to voluntary, kung dati po kayong employed. Para after po niyan, pag na-update nyo na yung membership status, pwede na po kayong mag-continue ulit ng contributions with Pag-IBIG as voluntary member. So pagdating nyo dun, guys, kapag yung form nyo, approve na ni Pag-IBIG yan, meron silang cashier doon, babayaran nyo agad yung 1 month. So let's say for example, ngayong July kayo pupunta, di ba? Tapos, yung month of July, pwede nyo nang bayaran o kaya August ba? Kasi kailangan yung first initial payment po, doon po sa cashier nila, babayaran. So, ganyan yung nangyari sa akin. Babayaran nyo yung 1 month and then yung succeeding months, yung susunod na mga buwan, guys, pwede nyo na yan bayaran sa GCash or kung ano mang payment center na mas madali para sa inyo. Ako kasi sa GCash ako lagi nagbabayad ng aking Pag-IBIG monthly. And dito sa nag-comment, additional ko na lang din, sir, yung loan na natira nyo, no, i-check nyo kung na-offset ba sa contributions nyo kasi hindi natin alam kung continuous ba yan, nagka-penalty na, or in-offset na ni Pag-IBIG sa contributions mo. Para kapag nakahang pa naman yan, open pa yung iyong loan balance, bayaran mo rin yan, sir. Para pagdating ng iyong retirement age, wala nang ikakaltas na loan doon sa mga contributions na mawi-withdraw mo. Gawa kayo ng Pag-IBIG virtual account. Makikita nyo dun yung loan nyo kung magkano yung balance. So again, sa ating mga Pag-IBIG members na nagkaroon na ng withdrawal with Pag-IBIG, guys, hindi porket naka-withdraw na kayo doon, titigil na kayo ng contributions, ha.
Especially kapag bata pa naman kayo, hindi pa naman kayo isang senior citizens. I-continue nyo yung contributions para pagdating mo ng inyong retirement age, hindi man yang ganun kalakihan dahil na-withdraw nyo na yung kalahati, naka-withdraw na kayo ng 20 years, ng 15 years, di ba? At least, may ma-withdraw pa rin kayo pagdating ng inyong retirement age. Makakapag-file pa rin kayo ng retirement claim with Pag-IBIG dahil may mga contributions pa rin kayo sa kanila after nyo mag-withdraw ng 15 years nyo or ng inyong 20 years. Okay, Pag-IBIG members, that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.